Ibinunyag ngayon ng Department of Justice na hindi lamang basta isang uh, ordinaryong individual ng mastermind sa likod sa pagkawala o likod ng pagkawala ng mga biktimang sabungero. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, na mabigat umano ang kalaban sa kasong ito bunsod ng kanyang lawak ng uh, impluwensya. Anya, maging ang hudikatura o kataas-taasang hukuman na Korte Suprema ay kaya rin daw panghim- o panghimasukan sapagkat hindi raw biro ang perang hawak-hawak nito. Ito raw ay mula sa pera ng mastermind sa pagiging kabahagi o may kaugnayan sa kalakaran ng isabong, kaya't hindi basta-basta ang kanyang kakayanan. Dahil dito ay kakausapin at makipag-ugnayan si Justice Secretary Remulla sa Korte Suprema, lalo na kay Chief Justice Alexander Gesmundo, hinggil sa naturang issue.
Basta, ito, tandaan nyo ha, ang bigat ng kalaban dito kasi uh, ang pera niyan, nakakapasok yan hanggang even sa judiciary. And that's one thing that we might have to talk to the Chief Justice about. Kasi mabigat, mabigat ang pera ng isabong. Hindi, no, hindi to basta-basta.
Una nang ibinahagi ni Justice Secretary Remulla na sinabi ho ng testigong kinilala bilang si alias Totoy na pinatay at inilibing na umano sa Taal Lake ang mga biktima. Abot rin na niya sa bilang na nasa higit isandaang mga sabungerong biktima sa mga pagkawala o pagdukot na unang napaulat apat na taon na ang nakalipas. Ngunit magsapahanggang ngayon ay hindi pa rin na- nareresolba ang kaso at wala pa rin katiyakan sa kung ano ang sinapit nitong mga sabungero.